Oh.
At pinili si Ipe ng ating former President Rodrigo Roa Duterte dahil epektibo siya sa tao.
Yon.
May puso, may konsyensya, at may integridad.
Matapang.
Yes. Handa na siya sa pangalawang yugto ng kanyang buhay na magsilbi sa tao.
Aha.
Yan si Ipe. Effective sa tao, effective sa Senado.
Effective sa tao, effective sa Senado. Numero
fifty-eight sa balota, Philip Ipe Salvador.
Philip Ipe Salvador!
Magandang sukang gabi po sa inyong lahat. Kung huli kang magsasalita, I mean, nadinig nyo silang lahat magsalita. They're all brilliant. Palakpakan nyo naman ang slate ng P D P Laban Senatorials. Ang hina naman na palakpak nyo. Ayan, para matanggal yung kaba ko. Isipin nyo, baka nagsalita. Attorney J B Hinlo ng Visayas. Brilliant. Ilonggo. Tumayo ka naman. Magpakita ka sa kanila. Brilliant, matatag, matapang, ipaglalaban ng mga Pilipino, walang korupsyon sa katawan. Attorney J B Hinlo. Isa pang katatapos lamang magsalita, ang aking kapatid na tiga Pozorrubio, Ilocano, abogado ko, at alam ko, tutulungan nyo rin ito, Attorney Raul Lambino. Ang isa pang abogado, ang pinakabata sa aming grupo, Attorney Jimmy Bondoc. Nasaan ka? At siyempre, ang maisog, ang makikipaglaban ng husto, Attorney Vic Rodriguez. Isa pa ang abogado, napakagaling na congressman, idolo ko. Kung saan nga pumunta yan, sinusundan ko. Kasi nakikita ko yung, yung puso niya. Yung puso niya, nakikita mo, nararamdaman mo. Ginagawa lang niya ang tama. Napakagaling na congressman at alam kong magiging mas magaling na senador, Rodante Marcoleta.
Marcoleta yan.
Sabi na nga ba eh.
Tapos, meron po kaming pastor.
Subukan natin lahat ng bago sa Senado.
Ang pastor na best friend po ng ating former President Rodrigo Roa Duterte. Napanood nyo, narinig nyo ang kanyang advokasya. Alam nyo, nararamdaman nyo kung ano lahat ng mga sinasabi niya. Tandaan nyo po, tulungan natin si Pastor Apollo Quiboloy. Dumako naman po tayo sa dalawang magigiting na senador na re-electionist natin ngayon. Itaga niyo sa bato ang kamay niya kung nagkaroon man ng bahid ng dugo noon. Dugo ito ng mga walang hiya, hindi ng mga matitinong tao. Yan, si Senador Bato de la Rosa. I love you, pare! I love you, pare! Alam ko yan, pare. Kilala kita. Yang kamay mo, never mo nilagyan ng bahid ng dugo na matino. Bahid ng dugo ng mga walang hiya. Yan ang ginawa ng kamay mo. Kaya dapat ibalik ka sa Senado. Ano ang numero nila? Jimmy Bondoc, number ten. Rodante Marcoleta, thirty-eight. Raul Lambino, thirty-four. Jimmy Hinlo, <laughs> numero thirty. Kabisado ko lahat ang mga numero nyo. And last but not the least, my best friend. Nagkakilala kami two thousand three. Naging magkaibigan kami. Unang araw ng kampanya, nung siya'y tumakbong unang beses bilang senador. Unang araw pa lang, sinamahan ko na siya. Hanggang ngayon, sinasamahan ko pa rin siya. Ganon ang tiwala ko sa kanya. Senador, na ang tawag ng sambayanang Pilipino ay Mister, na ang tanging bisyo ay ang mag. Anong numero sa balota? twenty-eight! Ah, wala na naman palakpak. Ano ba naman? Sino pa ba? Parang nakalimutan ko sarili ko ah. Parang nakalimutan ko yung Maisog number fifty-six. Vic, can I ask a favor? Can you please stand?
Now, Jimmy Bondoc, can you please stand?
Number one yan, Vic Rodriguez.
Ilonggo, tayo ka, pakita ka sa kanila. J B Hinlo,
Yan, subukan natin ang mga bago
taga Poso Rubio,
para mawala ang korupsyon sa Senado.
tayo ka please. Raul Lambino, ang aking idolo, ang aking kaibigan, ang aking sinusundan. Congressman, soon to be Senator Rodante Marcoleta. At ang kumpare ko, asa si Paring Bato? Ngayon, ang ipapakiusap ko, Senator Bong Go, Senator Bong Go, palihog lang, pwede magtayo ka lang.
Mahusay yan pag nagkasama si Vic Rodriguez saka si Marcoleta.
Kaway ka lang sa mga tao. Ayan po ang slate namin. Kanina po, kanina pa ako nakikinig. Ang pinag-uusapan yung tungkol sa suka. As a matter of fact po, kagabi nag-uusap kami mag-asawa, bakit ganun? Bakit ganun silang kabastos? Sabi ko, kaya nga, kako, kaya nga ang sinamahan kong slate, yung walang bastos, yung mga taong magseserbisyo ng totoo sa mga Pilipino. Ang P B B Laban slate. Mahirap po itong pinasok ko. Alam niyo po, nagawa ko na po lahat sa buhay ko eh. Bilang artista, nagawa ko na po lahat yung gaganda pang bagay. Nanalo ko dalawampu't pitong beses best actor. Naging box office king ako. Naging superstar ako. Akala ko po, ayos na lahat. Yung pala may kulang pa. Naisara ko nga po yung libro ko eh. Aklat ng buhay ko bilang artista. Nung makita ko pong may kakulangan, dahil nakita ko po ang ginagawa ng aking kaibigan, si Senator Bong Go. Buong Pilipinas po, inikot na namin. Mag-aanim na taon na ho kaming umiikot. Sa kaduluduluhan po ng Pilipinas, dulot-dulo. Narating ko na po dahil sinasamahan ko po si Senator Bong Go kung paano ang pagsaserbisyo sa mga Pilipino. Yung totoong pagsaserbisyo. Sa pelikula, pagtatanggol sa mahihirap, tulong sa mahihirap, ginagawa namin yan nila Vivian Velez. Ginawa namin yan. Pero ang realidad, Ang realidad ay ito. Itong nangyayaring kahirapan talaga sa mga mahihirap. I have seen the poorest of the poor all over the Philippines. Sumobra ng pagod ng katawan ko. Pero pinilit ko pong dumating ngayong gabing ito, ngayong araw na ito dito. Dahil I will not miss this. Like what I said, nasara ko ang aklat ng buhay ko bilang artista. Meron akong isa pang hindi nagagawa. Kaya nagbukas ako ng aklat ng buhay ko muli, pangalawang beses. Pero hindi bilang artista. Bilang isang public servant. This is my last hurrah. And I want to give it all. Ang magagiting ko pong mga kasama, abogado, ako hindi. Meron mga kandidato, ang mga kasama natin sa P D P, mga doktor. Ako hindi. Meron mga engineer. Ako po hindi. Ako po isang artista. Pero ako yung artistang magiging epektibong maglingkod at magserbisyo sa sambayanang Pilipino. Ano ang kanilang mga ginagawa ngayon? Tinitira si P R R D. Tinitira si Vice Inday Sara. Tinitira si Mayor Baste. Tinitira si Congressman Pulong. Bakit? Ano ang apelyido nila? Duterte. Takot silang lahat.
Subukan natin lahat ng bago.
Urong ang kanilang mga buntot. Buntot.
Tama.
Takot silang lahat. Anong ginagawa nila? Totoo yung sinabi lahat ng ating mga abogado. Ipai-impeach nila si Inday. Nagnanakaw daw si Inday. Ay, ito naman at sa akin, walang Duterte yung magnanakaw. Kung haharap silang lahat sa salamin, alam nila sasabog yon, kaya ayaw nilang lahat humarap sa salamin. At alam nilang sila yun. Bakit ganito nangyayari sa atin? Salamat. Bakit ganito nangyayari sa ating bansa? Pati nga ang West Philippine Sea, sinisisi pa ka P R R D.
Sino ba ang Pangulo ng ating bansa ngayon? Sino ba ang dapat mag-aruga sa mga Pilipino? Sino ba ang dapat lumaban para daw sa mga Pilipinong mangingisda? Sino ba yan? Bakit isinisisi kay former President Rodrigo Roa Duterte? Bakit? Kayo pong lahat, alam niyo kung anong mga tunay na nangyayari. Sabi nila, bakit tatakbong Senador yan Phillip Salvador na yan? Ano bang alam niyan? Babaero lang yan. Sabi nila. Sabi ko, noon yun. Noon yun. Nung kabataan ko, inaamin ko. Pinagdaanan ng buhay ko yan eh. Kasi nung kabataan ko, naging marupok ako. Pero ngayon, good boy na to oy! Uy, wala naman akong asim. Ikaw talaga, sobrang pagmamahal mo sa best friend mo. <laughs> Hindi po. Kidding aside, good boy na ako talaga ngayon. Totoo yan. Totoo yan. Totoo yan. Ito naman si Coco Naik, parang hindi naniniwala eh. Gusto kong ipagpatuloy ang naiwan laban ni P R R D. Gusto ko manumbalik ang tiwala ng mga magulang na makakauwi ang kanilang mga anak na hindi madidisgrasya, hindi makikidnap, hindi mararape, hindi mapapatay. Gusto kong mawala na ang bentahan ng droga. Pinatawag yan ni Senator Bato sa Senado. Tama ka doon. Advokasya, trabaho para sa mga Pilipino. Tama ang mga sinabi nyo, J B. Hindi ayuda. Ano ang makakagisna ng mga anak natin? Ng mga magulang umaasa lamang sa ayuda. Paano pang magsisipag mag-aral yung mga yan? Walang tamad na Pilipino!
Ginagawa nila tayong tamad. Wala pong tamad na Pilipino. Kaya kailangan po talaga magkaroon tayo ng matibay na batas para magkaroon ng trabaho mga Pilipino. Sabi, gagawin daw twenty pesos ang kilo ng bigas. Nakabili na ba kayo ng twenty pesos? Sabi ni Sir, isang cup na kanin, twenty pesos. <laughs> Ayun. Tama ka doon. Tama ka doon. Tapos tinatawag kaming utusan lang na bumili ng suka. Senator Bato de la Rosa, Senator Bong Go, bumibili ng suka. Inuutusan silang bumili ng suka. Attorney Hinlo, Attorney uh, Jimmy Bondoc, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Lambino, Attorney Marcoleta. Inuutusan lang bumili ng suka. Phillip Salvador, artista. Pinabibili ko sa maid ko yung suka. Uy, masarap ang suka, lalo na sa ano, yung lumpiang ubod, di ba? Oh, yun. Ah. Senior citizens. Walang nagbanggit kanina. Nasa advocacy ko po yan.
Isang takal sa karinderya.
Lahat ng napuntahan namin ni Senator Bong Go, yung mga senior citizens lumalapit sa akin. Tatakbo ka raw, kung tatakbo ka, huwag mo naman kaming pabayaan. Nakalimutan na kami ng lipunan. Yan ang sinabi nila. Pribileyo pa para sa kanila, dagdagan natin, kawawa ang senior citizens. My heart goes to them. Alam niyo, pagka lumapit na sa inyo, gaganunin ka tapos, tulungan mo kami. Suntok po sa puso ko yan. Hindi kaya ng dibdib ko yan. Ngayon po, pwede ho ba ako magtanong sa inyo? Sana yung galing lang sa puso niyo ang inyong sagot. Mahal niyo ba tutulungan niyo si Jimmy Bondoc? Mahal niyo ba tutulungan niyo si J V Hinlo?
Mahal nyo ba tutulungan nyo si Vic Rodriguez? Mahal nyo ba tutulungan nyo si Raul Lambino? Mahal nyo ba tutulungan nyo ang aking idolo, Rodante Marcoleta? Mahal nyo ba si Pastor Apollo Quiboloy? Bato de la Rosa? Mister Malasakit Bong Go? Robin Padilla? Aba, hindi na. Hindi ako papayag niya. Senador Robin Padilla! Mahal niyo ba ang pinakamahal nating presidente ng Pilipinas, Rodrigo Roa Duterte? Lahat na lang mahal niyo. Paano ako? Pwede rin po ba akong humingi ng konting pagmamahal niyo at suporta? Pwede po ba? Ako si Phillip Salvador, hindi abogado, hindi doktor, hindi engineer. Ako isang artista. Isang artista magiging epektibong maglingkod sa sambayanang Pilipino.
Number one. Subukan ng bago sa Senado.
Phillip Salvador, kandidato bilang senador ng P D P Laban, numero singkwenta y otso sa balota. Magandang gabi po sa inyo lahat.